Good morning guys. Meron akong ipapakita sa inyo. Ito yung bago to eh. Ito yung bagong pera ngayon na tinatawag na polymer bill. Alam nyo kasi, sabi kasi nila na wag na wag daw tutupiin ang bagong pera na polymer bill. Alam nyo, napakaswerte talaga natin kapag ikaw ay nakahawak nito. Talagang makikita mo talaga napakaganda talaga ng bagong pera na to. Ito guys, ipapakita ko sa inyo para makita nyo yung polymer bill na bago, 1,000 pesos. Ito po yung 1,000 po na polymer bill na bago na nahawakan ko. Ayan po. Kasi kung makikita niyo po ito guys, meron po siyang transparent, napakaganda po. Ito po yung transparent na nasa gilid niya. Ayan o. Kasi pag tinignan mo ayan o, nakikita niya po yung sa harap. Tapos yun, nandito po sa gilid po ng agila. Napakaganda po, kitang-kita po. Yung parang flower po dito. Nasa gilid ito. At ito po take note. Huwag na huwag po ninyong tutupiin o malulukot o masisira o mapupunit itong bagong pera na to na 1,000 polymer bill. Ito po ay kapag ito ay nalukot o natupi, ito po ay hindi tatanggapin. Yan ang sabi nila. Hindi tatanggapin sa mga mall. Kasi guys, ito, kita ko sa inyo. Ito po ay medyo natupi po siya ng kaunti. Para malaman nyo rin po na bawal pong tupiin o masira ang 1,000 polymer bill na bago. Ayan. Kasi talagang napakaganda po ng labas. Napakaganda. Biruin nyo, transparent. Tapos yung nandito niya, yung parang flower, kung makikita nyo, napakaganda. Ayan o. Napakaswerte po guys kung ikaw po ay magkakaroon ng 1,000 polymer bill na bagong pera. Ayan.
Oh. Buhay na buhay po talaga yung mukha ng agila. Napakaganda talaga. Kaya guys, ang papayo ko sa inyo, ingatan po ninyo kung kayo po ay magkakaroon ng 1,000 polymer bill, dapat hindi nyo po tutupiin o masisira o malulukot. Ito po ay bawal. Kaya ayan po, at sana po kayo po ay maraming natutunan na naman sa aking vlog. At huwag niyo pong kalilimutan guys na mag-subscribe po ng aking YouTube channel. At pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Maraming salamat po.
Yeah.